Ah, ito mga lodi. So, ang tanong ngayon, need ba talaga ng review center for your preparation sa board exam? Isa lang yung sagot ko dyan. Pag ikaw eh, sa tingin mo, marami ka pang hindi nalaman, di ba? Kasi uh, bulakbol or ano ba, baka hindi mo nakita yung mga ideas during college or hindi mo napag-aralan, so mag-review center ka. Pero if you think na talagang absorb na absorb na sa four years mo, sa college mo, pwede ka naman hindi mag-review center. Di ba? For example, sa akin noong una, uh, may review center kami noon, but hindi ako nakatik ng October eh. Uh, three months lang yung preparation ko for the March two thousand twelve. Then, in that three months, talagang ako lang mag-isa. Diba? So, naka-final coaching ako, mga six days. But, in just three months, talagang in, uh, focus lang talaga. Diba? Ako lang is mag-isa nag-review. So, without intervention sa mga online na review center kasi wala pang online doon eh. So, talagang paningkamot ko lang. O, paningtiil at paningkamot. Talagang in my own. So, ano yung ginawa ko? Di ba? Religious lang. Consistent lang talaga. So, hindi na need ng review center if alam mo sa sarili mo na kaya mo. O, kaya mong kumuha ng mga resources, yung mga notes mo sa college days is nandyan pa. Actually, yung, yung ginamit ko is yung sa college days pa eh. Diba? Yung naka, naka, nakakulik ako ng mga different notes sa college ko pa, yung mga notebook ko, yung mga handouts, yun lang yung ginamit ko. Then if may hindi ako maintin-, uh, maintindihan ng mga topics, sinusulat ko yan. Then kinukolekta ko yan. After uh, mga one week or three days, pupunta ako sa internet cafe pa noon eh. Wala, hindi pa accessible ang mga ang mga gadgets no sa internet. Uh, yung pareho ganito, di ba? Social media, marami na ngayon. Noong una, sa amin, walang T O S, walang gadgets, hindi accessible. So, napakahirap ng board exam kasi hindi mo alam ano yung lalabas. So, yan yung ginawa ko. Nagsusulat ako, pupunta ako sa sa internet cafe. How much more ngayon na accessible na lahat, di ba? Pwede kang kumuha sa online ng mga libre. But be sure na yung mga online na, ri- na libre is kino-cross-examine mo sa libro or sa batas.
Sir, oh, may mga tanong. Sir, paano if hindi totoo yung sinasabi nila sa online? Oh, ikaw lang man mag-decide, di ba? So, ikaw ang mag-decide, ikaw ang nag-study, i-cross-examine mo sa libro. Para safe, na totoo talaga, tingnan mo sa batas. Kasi ang batas, hindi yan nagkakamali. If, na, eh, uh, if nandyan sa batas, talagang dyan, yan yung lalabas sa board exam. Di ba? So, yan, di ba? Kung pwede mong mag-self-review, kung kaya mong mag-self-review, mag-self-review ka. Hindi na kailangan ng gumastos pa, di ba? Pero if may kulang, may mga concept or ideas or mga topics na nahihirapan ka, mag-review center ka. Di ba? Kahit saan namang review center. Hmm. So, pira lang sa yung iba. Uh, pira-pira lang. May, may mga ganyan na mga review center. Pero pag ikaw lang talaga nag-study, kasi ikaw yung magti-take, di ba? Uh, come to think with it. Ikaw yung magti-take ng board exam, hindi naman ang review center. So, sino yung mag-absorb? Ikaw. Kaya, if nag-self-review ka, kayang-kaya yan. Diba? So, yan lang yung reaction ko. Ah.